Hello guys, isang magandang hapon po sa inyong lahat. At ito po guys yung area ng San Mateo at dito po ngayon tayo sa ilog ng San Mateo, no? Ito guys ay tayo ay konting gala-gala sapagkat makikita nyo guys yung area, napakaganda. At kumbaga napakaganda yung area na pagtatambayan, no? Subalit sa inyong mga kalods, makikita nyo po yung aking mga kasama nandun po naliligo. At dito naman tayo guys ay tayo po ay nagko-content po dito sa area. At tayo po ay nagmuni-muni at tayo po ay nag-isip sa ating mga dapat gawin bilang mga content creator. Kaya sa inyo mga kalodi, kailangan po na makapagdaong po kayo dito sa area. Makikita nyo, kahit ganitong buhay, simple, ay napaka tahimik at napaka presko ng mga hangin, lalo na po dito sa mga area na nasa tabi ng ilog. Kaya mga kalods, tayo po ay hindi lamang po dun sa patag tayo nagba-vlog, at hindi lamang po sa ilog ng Puray, sa ilog po ng Sitio Bangkal, at sa mga mall, ay ngayon po ay dito po tayo sa ilog ng San Mateo. Kaya mga kalodi, nung kanina po tayo nagba-vlog ay medyo makulimlim ang panahon. Subalit ito ngayon ay medyo maganda na, no, ang sikat ng araw. Subalit ay ito naman po guys ay palubog na dahil nasa time of 2:30 ng hapon po tayo, no? So makikita nyo guys, may mga iban po tayong mga kababayan na nagko-content din doon na hindi pa natin kilala. Subalit hindi pa tayo makatawid. At dito lang din po tayo guys. Tayo muna ay maglibang-libang po dito sa lugar dahil napakaganda. Tulad nito guys, yung aking naapakan ngayon ay makikita niyo po guys yung mga buhay ng mga bato, no? Yung sinasabi nilang iba't ibang kulay na bato. At ito guys, makikita nyo na napakasarap at maglaro ng mga bato, no? Tulad nito. Ano. At ito po guys, ito po guys yung makikita natin na tingnan nyo guys yung bato nito. Ay, ito po guys yung sinasabi nila nga kahawig ng Justin Stone, no? Yan po guys, no? Itong mga bato guys na mga buhay na may mga kulay. So masarap magdala nito, no, na magiging koleksyon.
Ilagay sa mga tubig doon sa aquarium tulad nito guys. Subalit po guys, tayo mga content creator, mga vlog, ay iniwasan po natin na magdadala sa ganung mga bagay guys, dahil hindi natin alam na ito po ay may mga bantay, no, ng kalikasan. Kaya maaari po natin guys na hawakan, subalit wag po natin pag-interesan na kailangan dalhin sapagkat yan po guys ay nasa pangkalikasan. Kaya inyo mga kalodi, ito po mga ibang namang klaseng bato, napakagandang kulay, no. Yan. Kakaiba siya. Malinis, no. Tulad nung nasa mga probinsya kami noon, mga bata pa kami, yan po ang ginagawa po naming pang huhod sa aming katawan. So, ito naman guys, yun, no? Iba namang uring bato ito. So, may mga iba-ibang mga pangalan po ito guys, no? Napakaganda. At mayroon din po guys na matalas-talas ang kanyang pagkahugis, no? Tulad dito guys, no? Ibang kulay naman tong mga bato. So, yun. At ito naman guys, napakaganda rin kulay. At ito po yung guys, sinasabi nila na bato na may mga iba-ibang mga guhit, no, sa gilid, no. Makikita nyo guys, no. Yan. Kaya sa inyo mga kalodi, kahit mag-isa ka lang, kahit dito na magtatambay-tambay, ay napakasarap po na sa ating mga suliranin sa buhay, mga problema, sa ating mga, minsan na-stress po tayo, kailangan din po natin guys na makadaong sa ganitong area para makapagmuni-muni, para anumang mga pasanin sa ating mga sariling buhay, ay ito po guys na ay makayanan po natin dahil binibigyan din natin time yung ating sarili, yung ating kaisipan na nagkaroon po tayo ng peace of mind. Kaya sa inyo mga kalodi, maraming salamat po sa inyo. Please, paki-like, comment lang po sa ating dyan na channel. God bless po sa inyo.